Ang Alamat ni Macky. Noong unang panahon, sa isang malayong baryo na napapalibutan ng mga ilog at kagubatan, ay may isang binatang nagngangalang Macky. Siya ay kilala sa kanilang lugar bilang isang mahusay na mangingisda, matalino at higit sa lahat makisig. Maraming dalagang taga-baryo ang nahuhumaling sa kanya at siya nama'y mahilig makipaglapit sa kanila ng sabay-sabay. Si Macky ay may kakaibang galing sa pambobola. Ang kanyang mga salita ay tila musika sa pandinig, kaya't mabilis siyang napapalapit sa mga puso ng kababaihan. Ngunit hindi ito tunay na pagmamahal. Tuwing may bagong dalagang dumarating sa kanilang baryo, agad niya itong nililigawan, iniiwan ang nauna at lumilipat sa iba. At dahil dito, maraming puso ang kanyang nasasaktan. May mga umiiyak, nagtatampo, nagagalit, dumudugong puso, lumuluhang damdamin dahil nagpapalipad lang siya ng mga dragon sa mga paborito niyang tao. Isang araw, may dumating na isang misteryosong matandang lalaking nagngangalang Metoy sa kanilang lugar. Siya'y isang babaylan at naglalakbay sa iba't ibang bayan upang tumulong at magbigay ng hustisya sa mga kababaihan. Nadinig niya ang tungkol kay Macky, ang lalaking walang konsensyang babaero. Nilapitan ni Lolo Mitoy si Macky at sinabing, "Ipinamumuhay mo ang kasinungalingan at panandaliang ligaya, Macky. Ngunit hindi mo ba alam ang bigat ng sakit na dinudulot mo?"